Ito ang ating buena mano ngayon mga katukad, ano, pang Isuzu. So yun, bali kukunan natin ng ano, ng surplus o kaya bago. Tanong muna natin dito kung magkano. So ayan nga guys, you know, kulang-kulang 2,000 yung puhunan. Napakamahal niya. Tapos eh, magkano lang naman ang aming alok dito mga katukad, eh 2,000 lang. Diyos ko po, parang pinamigay na lang namin yung ano, yung materyales sa customer. Kaya ang gagawin natin ngayon mga katukad, dahil sa medyo maaga pa naman, pupunta tayo doon sa ano, sa isang kilala natin dito sa may ano, sa may ABC. Sana makatawad tayo mga katukad para kahit paano naman meron naman tayong kunting kita. Ayan, dito tayo pupunta mga katukad.
Sandali ah. Yung survey ko sa Bento? Kuha na kayo ah. Yung survey ko 50. Ano yun? Tumaas presyo. Pero yung ganito namin, yung dito puti.
Puti.
Hindi pink.
Ayun na lang, sabihin ko na lang, puti na lang.
Yung mga pink kasi old lang.
Kaya nga. Sandali lang, sabihin ko na lang muna na puti ha.
Puti lang.
At yun nga mga katukad, ano, bali ang kukunin natin yung Taiwan lang. At yung pinaka backlight niyo guys, ano, kulay puti kasi ito o pink ang pagkakulay. Original ito eh. So ayan. Ang lahat ng ating nakakambasan mga katukad, ano, 1,950 ang isa. So ayun guys. Bali maghahanap-hanap pa rin tayo kasi ang bigay lang namin kaysa nito is 2,000 lang. So 1,950 ang halaga. Magkano lang mapupunta sa amin guys, 50 pesos na lang. So kahit man lang sana mga katukad mga 100, okay na sa amin ang kita. Basta mayroon man lang sana. Eh dalawa pa kami guys. Kung kikita kami ng 50 pesos sa isang ganito guys, 25 pesos lang. Sayang yung pagod. Isa na lang yung ating pupuntahan mga katukad. Dito tayo sa may JIL. Sana makakuha tayo kahit man lamang ano mga katukad, ano, kahit man lang makakuha tayo ng 850 o kaya 19, pwede na sana.
Mura dito guys sa UGIL. Grabe mga katukad, ang layo na ng ating pinuntahan. Doon lang sa ano, sa una nating pinuntahan. Doon tayo makakakuha ng ano, ng ganong kababa. Kaya babalikan natin mga katukad yung lugar na pinuntahan ko. Grabe. Sa ganong ano lang, sa ganong kaliit na o kakarampot na kikitain natin. Kailangan ipagtiyaga na lang natin mga katukad. Kasi sayang din naman yun, pambigas-bigas din yun eh. Mainit pa naman ah guys. At ang oras natin mga katukad, alas 8:30 na. <laughs> Ano eh. Ito guys yung ating customer, oh. Nakaabang pa rin siya ngayon. Naka-hazard. At natanggal na nga pala mga katukad yung ano, yung side mirror kasi basag nga rin pala yon. So ayan. Ito sir, kunin ko na lang. Ang mahal naman doon, 1.9. <laughs> Grabe.
Alin?
Kukunin ko na lang doon sa kanila, 1.9 lahat eh. May 1,950. <laughs> Pero doon mura lang. Bibigyan daw ako ng 50 pesos. Bali 1,850. O, so may 50 na rin ako doon. Sige, kunin ko na lang boss.
Few moments later.
At ito nga mga katukad, ano, nilabas na yung ano, yung taillight. At dadalhin na natin doon mga katukad sa ano, sa customer at ipakita natin. Nakakatawa yung ating customer dahil nga first time lang tayong na-meet. Tapos eh marami pa tayo na siyempre sa kauna-unang pagkakataon mga katukad, ano, kahit sino naman talaga eh hindi naman talaga maibibigay ng 100% yung pagtitiwala. Naku, pat. At ito nga mga katukad, ano, kumuha na nga tayo ng ano, ng ating napagkasundan ng aking suki. Ayan, ayan. So, bali Taiwan lang ito mga katukad, pero malaking gamit na rin ito sa mga ano, sa mga sasakyan na ganito, lalo na ginagamit sa ano, pag-taxi.
Pinkies ba yan, boss? Pinkies?
Ha?
Pinkies ba?
Ganyan. Ganyan lang siya, Taiwan. Kasi pag ganito ang kulay, original yan.
Hindi, pwede na nga yan. Pinkies to eh.
Oh, original pag ano ganyan, original ang mga kulay na ganyan.
So ayan guys, punta tayo sa may kabila at ikabit na natin. Wala nga lang yung ating kasama dito. Ako na lang yung magbablog dito. Ako na yung magtatrabaho. Ako pa yung magbablog. At gusto ko magpasalamat kay Sir Bong dahil sa pagkataong yon ay siya yung naging videographer ko at shout out na rin sa kanya, maging sa kanyang may bahay. Shout out po sa inyo lahat. At napapansin nyo mga katukad na pilit kong ipinapasok yung
Oh, ito guys, oh.
Sige ka, ikaw na sir magano.
pinaka-bulb dito. Kasi nga kanina tinanggal ko yung nakalagay dito sa may Taiwan na to. At di ko alam na yung pinaka lagayan pala at yung bulb na original ay hindi pala magka-match. So kanina pa ko pinipilit na ilagay ito pero hindi ko talaga siya maisalpak. Kaya ang ginawa ko kanina mga katukad, naisip ko na rin na ibalik uli yung tinanggal ko sa taillight na to. At yun nga, napansin niyo mga katukad, tinanggal ko na yung pinaka dugtungan nito mga katukad para ipalit ko yung dati mga katukad.
Subukan kaya natin yung ano. Si medyo
Yung nakalagay mismo dito sa bago. Kasi kahit anong pilit ko guys, hindi talaga mag-match. So ayun guys. At yun nga mga katukad, pinilit ko ulit sa pangalawang pagkakataon na baka kako baka hindi ko na ikakabit kasi nga hindi
Ayan, ayan, may guhit yan, ayan, ayan. Ayan, ayan, mga yan, oh. Ayan.
yung malapad, yung malapad.
maitatama yung pinaka-guide niya.
Hanap yung malapad.
Kaya pilit ko pa rin na isinasalpak pero talagang wala talaga, hindi ko maikabit-kabit nito mga katukad. Kaya habang ginagawa ko to, niisip ko na talaga na ipalit yung dati.
Ay, dito tayo kukuha.
At ito nga, sa puntong to mga katukad, binaba ko na yung salamin dito. At kinuha ko mga katukad yung pinaka-luma niya. At syempre, kukunin natin guys yung bago at yun ang ipapalit natin kasi itong kinuha ko na ito mga katukad, eh, galing ito mismo doon sa may bago na taillight. So ayan guys, so isinalpak ko na mismo mga katukad at kinuha ko yung mga yung pinaka taillight guys, ayan. Nakita niyo mga katukad, isang salpak ko pa lang, kumabit na kaagad kasi siyempre galing nga yun doon, tinanggal ko lang kanina. At papasalamat din ako mga katukad doon sa ating videographer ano, kay Sir Bongbong kasi nga kung wala siya hindi tayo makakagawa mga katukad ng ganitong video.
Ano pangalan nga pala ng mismo sir sa TikTok?
Yun nga na may mga tinatanong tayo dito
Charisma.
Ha?
Charisma.
about doon sa kanyang asawa.
Charisma. Sa lahat ng mga Katukad Vlog viewers ka, paki-support na lang kay Ma'am
Dahil isa pala siyang TikToker. So yun, gusto kong mag-follow sa kanya.
Charisma.
Charisma. Ayan. Support naman po ah.
Ayan guys, patapos na oh.
Nakakatawa naman mga katukad ano, kasi yung araw na to nahiram ko si boss, yung customer ko kay mismo yung nagbibideo ko. Sir, thank you ha, shoutout sa inyo. Ang pangalan niya, sir?
Bong, bong.
Bong.
Kaso baka hindi mag-fit yan ah. Kaya tagalin mo muna yan.
Sino na ganun ito?
Hindi, tagalin mo to kasi nabali nga eh. Kailangan matanggal mo muna yan.
Wow. Wow, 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 wow.
Hindi, okay lang to. Ito tatanggalin mo.
Oo nga, kasi baka malaglag eh. Delikado. Makikita mo boss yung mga ano, na may kikitain, maraming sumasabit. Pero pag walang kikitain, hindi mo mapapansin ang mga ano eh, mga freelancer. Ako, ang habol ko lang sa Banawe, ano, makapag-vlog. May kunting kita din, pero kailangan ano. Up. Sir, kapit pa ba natin to?
Ha?
Kapit pa ba natin to?
Hindi, dito, ito yun.
Oo nga, dito nga kapit pa ba natin?
Ay, hindi na. Hindi na yan. Hindi na yan. Yan na yun. Ah, may butas yan. Check mo yung butas. Ito yung butas.
Ayan.
Sir, pawag mo. Wala na ako ano, <laughs> hiniram ko na kay boss ang ano.
Alin?
Kaya 50 na boss.
Alin?
Kaya ramdam mo na 50. Nakapasok yung. Hindi nakapasok.
Oh, vlogger na kaming dalawa. Ako nag... <laughs>
Panoorin mo boss, mga ano lang yan. Sir, pati nga sir, konti sir. Pati lang po, konti. Para ano, hindi lang. Yan. Yan.
Wala, hindi pumasok.
Ha?
Ayun. Ayan.
Yan.
Ayan, pumasok na.
540. Ay, may bili, tatlong oatmeal.
Sir, sir. So ito guys, ang ating napalitan. Medyo nga lang may siwang dito kasi nga tumama dito. So pero okay naman, at least papaano naman mga katukad, meron na rin magagamit si boss. So ayan guys, okay na dito. Kahit na ano lang sir, kahit mga katukad, kahit mga gasar, mga ganito lang, mga Taiwan lang, malaki namang pakinabang sa ano, sa serbisyo. Ayan guys. So ang gagawin natin mga katukad, yung nasa bandang kaliwa naman na side mirror, kasi nga nabasag yon, pati yung salamin nabasag din. So dala ng aking ano, dala na ng aking pinsan yung items. At na lang natin dito mamaya para ano sa pagtatrabaho. Kasi anong ang oras natin mga katukad, anong oras na? Nasa mag-alas 9 na tayo. So mainit na rin mga katukad. Kailangan na rin natin tapusin yung trabaho. Ayan.
Nasa left side mga katukad yung ating tatrabahuin mamaya. Ang gagawin ko nga pala mga katukad doon kanina, kasi hindi ko naman nakuhaan yung ano, yung side mirror. Bale, crack yung ano, salamin niya, pati yung pinaka ano niya, housing. Pero yung housing mga katukad hindi na gagawin, hindi na ipapa-fiberglass, papalitan na lang mga katukad ng ano, ng lens na lang. Paalis na sana ako kanina mga katukad, kaso nga lamang nasa lubong ko dito sa may Kabignayan, kaya bumalik na lang ako.
Bigyan mo kay boss para may experience siya.
So ito yung mga sobra guys ng pinagpalitan ng ano. Ako na, hawakan mo na. Eh, sige. Pati ba naman yung salamin mo, boss? Kasama pa yan sa pagkabunggo doon? Hindi. Hindi naman.
Ay, oo.
Ah, hindi. Iba naman.
Ito, pagkasunod.
Pero hindi isang gumawa lang.
Hindi, bus naman yan.
Ah.
Ako ng bus.
Ito nga lang ang problema mga katukad, ano, kasi wala pang budget si boss eh, no? Yung may ano dito, dapat ipa-fiberglass, dapat ganito.
Nagkuha ko ng bus eh.
Maganda sana kung ipa-fiberglass. Pero kanina ito, ano, crack talaga lahat yan. So pinalitan na lang guys ng ano, ng salamin. Sa lahat ng may mga side mirror o kaliwa man o kanan yan, nandito lang ang Banawe para sa inyo. Kung gusto niyo mapapalitan yung mga katulad nito mga problema, punta lang kayo mga katukad dito sa Banawe. Marami naman na mga gumagawa niyan dito. Yun, tapos na.
Okay.
Okay. Ayaw. Okay na.
Bali, magkano pagkasunduan natin? 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 16, oh, 17.
16, 1, 6.
Oh, wala nang tawad.
Nako, salamat sir. Salamat sir. Salamat, salamat.
Wala na naiwan.
Ito pa, may tigsandaan na kami.
<laughs>
<laughs> O, di ba? <laughs> Saan ka makakapulot ng sandaan?
Oo.
O, di ba? O, kahit na pagpagano'n ka pa, wala ka makuha ng sandaan.
Sila wala pa oh. Bakit sila mas maganda?
<laughs>
Bakit sila meron na ba? Tignan mo nga.
O, bintahe.
Oo, di ba? At least meron, kasi sila wala.
<laughs> Tama, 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 tama.
Sir, salamat ha, salamat.
O, salamat, salamat. Pangalan mo, sir?
Bong, Bong.
Bong, Ariel ha, Ariel.
Yes, sir. Salamat, salamat.
Okay, sige. God bless, God bless. So ayun guys, natapos na rin yung trabaho natin sa umagang ito, eh, no? Araw ng Sabado. So pagpapala na yun para sa amin. At mayroon na naman tayo kinita ngayon. So thank you Lord sa biyaya. God bless you all and God bless the Philippines. Bye-bye po tayong lahat. Bye-bye. And peace.